Thank you, Lord, sa mga ano, sa mga biyayang pinagkaloob niyo po sa akin. Sa mga pagkakataon na tinulungan niyo po akong bumangon ulit sa lahat ng mga pagsubok sa buhay. I'm here at Divine Mercy. Gaya ay. Sakit ng ulo ko. Medyo maula, ano kasi doon sa mga nung papunta kami dito, guys, ba.
Diyo na na. Sulitin mo na.
Thank you, Lord Jesus Christ. Mama Mary. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mga ka-chubs. Bisan unsa pa ta ka busy sa atong kinabuhi, maglaan gihapon ta og adlaw para igahin nato kay Papa God. Kahit sa ganitong ano lang, guys. Silence.
Dito po yan makikita sa ano guys, sa Shari. Located po siya at Zamboanga del Norte, Shari po. Ang sakit po ng ulo ko, mga ka-chubs. Siguro sa ano, tinding init. Pero nung nasa Sindangan kami mga ka-chubs is ano siya, uulan. Makulimlim yung langit. Tapos nung akala namin maulan na dito, tapos nung pagdating namin dito is ano siya, ganito. Ang ano ng init oh. Sakit po ng ulo ko. Ang tindi po ng init. Nasa ano po ako guys. Yan si Papa God. Dito po ako nakaupo. Nagpapahangin lang saglit. Yung kaibigan ko andun na. Siya kasi yung isa sa mga gustong pumunta dito kasi hindi pa daw niya na experience na mo pumunta dito sa Divine Mercy. So guys, pag pupunta kayo dito, dapat nakaganyan kayo. Yan. Nakaganyan. Yung nakapalda ba. Ganun naman talaga pag pupunta tayo sa isang area na dasalan ba. Kung malakas po yung iyong paniniwala na may himala, magdasal po kayo ng taimtim. Yan na po yung sa itaas dito guys. Yan. Bawal po kasi mag-record daw dito. May CCTV dito guys. Bahinga na lang sa muna taday. Baway sa ta, pahinga muna. Kita niyo yung dagat. Tara, tara. Tala. Ano?
Sabi na kung dugay pa ka.
Bawal na mag-record dito. Dili na ta, amo, dato ra ta. Kita man gud ni ako ang luyo mo nang di ta pwede tangtangon kay nata sa area nga di pwede magsuot og kuan.
Mga gustong ano, hey ma'am. Gustong pumunta dito. Punta na kayo guys kung gusto niyo magdasal ng taimtim ba. Dito na kami sa baba. Pahinga muna. Magpahinga muna kami mga chubs kasi ang layo na ganon, Liloy. Liloy pa kami galing. Ha. Say hi. Mga best friend ko, ayan.